Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Nagsalita na si Megastar Sharon Cuneta sa isyung kinasasangkutan niya maging ng kanyang mga anak na sina Casey at Frankie. Sa nagdaang press conference ng Megastar para sa kanilang darating na concert ng dating asawang si Gabby Concepcion na pinamagatang Dear Heart ay naging bukas ito ukol sa isyu ng kanilang pamilya. Pag-amin ni Sharon, lahat ng kanyang mga anak ay pantay ang kanyang pagmamahal at wala siyang paborito sa mga ito. You know what, sa Bible nakalagay na dapat una una ang asawa, pero even my husband knows, naturally all my four children know that I am a mother first. I always say that I am a mother first. Kasi based on experience, ang asawa pwedeng mawala pero ang dugo at laman mo, bumaligtad man ang mundo, dugo at laman mo yan. Ano man ang you know what, I don't play favorites. Some people seem to think my favorite daughter is Frankie. Hindi, I love all my children equally. Pagbabahagi ni Sharon. Ngunit sa kabila nito ay ang katotohanang mas nagiging malapit siya sa anak niyang palagi niyang nakakasama. Pagpapatuloy ni Sharon, it's just that doon lang tayo sa totoo. Kung sino syempre yung lagi mong kasama, lagi mong katabi, mayroon ka lang mas nakakasundo. And among all my children, ang kaugali ko ay si Frankie. Miel is my buddy. Miguel is very, he's such a gentleman. Ang hindi ko nakikita si Casey. Kaya nga raw nasaktan si Sharon nang sabihin ng panganay na anak na pakiramdam nito mag-isa siya sa buhay. So I would just say this. When she mentions na she's alone, I feel bad because it was her choice. When she left home at 18 kasi she went to school, syempre parang kano yung hindi Filipino yung thinking. Hindi nga bagay yung anak ko dito dahil mukhang European, di ba? Pero since she was 18, pinakita pa niya sa amin yung bibilhin niyang condo. Kami ni Kiko, hindi ko siya mapigilan because I also wanted her to fly to learn how to live on her own. Lahad ni Sharon. Aniya, nais niya ring maging magandang halimbawa sa anak na hindi nito kailangan ng ibang tao para mabuhay dahil kaya niyang mag-provide para sa sarili. Sabi pa ni Sharon, and from the time I raised her when Gabby and I separated. She's 2.5 years old until she was 18. Ang katulong ko lang sa pagpapalaki dyan, mami ko or daddy ko. Pero never ako humingi kahit piso sa mga magulang ko because I wanted to set an example to Casey na ang babae, hindi mo kailangan ng lalaki para mabuhay. You have to work for your own savings and so that mayroon kang pagkukuhanan in case hindi ka makapag-asawa or in case sa kasawiang palad, maging fate rin niya yung nangyari sa amin ni Gabby.
Giit pa ni Sharon, desisyon raw ni KC ang bumukod dahil noon pa man ay palagi naman siyang included sa kanilang pamamahay ng asawang si Kiko. Ikinuwento pa nga nito kung gaano sila ka-close noon at relasyon nila bilang mag-ama. Being alone was her choice. Our house, our home has always included her. Kiko has raised her since she was 9 years old and they've been very close. Shock absorber niya yan, takbuhan niya yan, yan ang kanyang sounding board kahit minsan may tampuhan kami, si Kiko ang kausap niya palagi. Nagbigay rin ng pahayag ukol sa naging pag-unfollow ni KC ang kanyang stepdad at kapatid. Ang sabi ni Sharon, yung pag-unfollow, alam ko you're all curious about that. Ito na lang ang sasabihin ko, like I said in my post, uulitin ko na kasi yun lang naman. Di ba sabi niya, hindi naman talaga kami perfect, wala namang perfect. So siguro nagkaroon lang ng konting, let's just say, first of all, among my children, KC is the one that is the most opposite of me. Chika pa niya, ang talagang kaugali ng dalaga ay si Gabby. Ang lakas ng dugo ng papa niya kaya sila magkasundo because they're the same. For better or worse, they're the same, ang pahayag pa ni Sharon. Sa kabila ng problema ng mag-iina ay marami pa rin ang nag-aabang sa muling pagsasama nilang tatlo sa darating na concert nila sa gaganapin na October. Thanks guys for watching and God bless everyone.